Hello, Gemini Collective! Sun, Moon, Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo pa po napapanood ang inyong April 2025 forecast, pwede niyo pong tingnan yan sa aking YouTube channel at makikita niyo po doon ang para sa mga Gemini para sa buwan ng Abril. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So, Gemini, ano ang naghihintay sa iyo at dagdag na mensahe for your April mula sa inyong spirit guides? Inhale and exhale. At the overall energy, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of your conflict and challenges, you have the Eight of Swords. In the area to focus on, you have the Seven of Cups. Beautiful. In the area of what's coming in, you have the Sun. Wow, happiness. May papasok sa'yo ng happiness ngayong Abril na ito. Pag-usapan natin later. In the area of your divine message, meron kang Page of Pentacles. And your area anchor being moving forward, you have the Five of Swords. Beautiful. Okay, pag-usapan natin. Gusto lang natin to dito. Okay, at the bottom of your deck, you have the Chariot card. Ooh, ano yung mga bagay this time, Gemini, na parang you want na matapos na, you want na maandar na, you want to charge forward and see the fruit of your labor. Parang meron ka ng bagay this time na parang, okay, kaya ko na tong gawin. Gusto mo nang dumiretso, gusto mo nang gawin agad-agad. Meron ka na nakikita na parang aandar na siya. Whether passion project ito o kaya sa trabaho. Meron na bang nagbigay sa'yo ng go signal to do this or to do that? O meron ka ng malinaw na sa isip mo kung saan ka pupunta at kung ano ang gagawin mo. This is a very performative and also action-driven month para sa'yo, Gemini. May pag-aksyon, may paggalaw, may pag-andar ng mga bagay na gusto mong puntahan. I'm also seeing here na tapos ka na sa past, ayaw mo nang mag-dwell sa past, and ready ka na to move forward and find your luck or swerte or abundance somewhere else. And you're ready to go. Malakas ang iyong drive this time, and I'm seeing you, you are protected by the angels above. Kaya kung ano man po yung binabalak mong gawin o simulan, whether trabaho, passion project, or negosyo, you are protected by the angels above, and everything is going in your favor. So congratulations, Gemini. Start na tayo. In the area of your overall energy this month, meron kang Four of Swords. Sinasabi dito ng yung spirit guides, Gemini, na maghinay-hinay ka daw. Everything na paparating sa'yo ay para sa'yo. Kaya parang huwag ka daw ma-stress, huwag ka daw masyadong mag-overthink. Kung halimbawa, paano to, kailangan tama, tama pulido, pulido ang aking gagawin, dapat tamang step, dapat wala akong makaligtaan, wala akong mapabayaan, wala akong makalimutan, ganyan. So, na-overstress ka na dun sa iyong ginagawa because you're very focused, driven, and result-driven.
Nakikita mo na kasi agad yung ano eh, yung patutunguhan eh. Kitang-kita may potential ng bagay na ito sa life mo. And I'm very, very congratulating you kasi talagang laban, sugod, yung drive mo malakas. Pero sinasabi sa'yo ng spirit guides na hindi kailangan pa-perfect, hindi kailangan na parang kung ano yung, gaano yung plano, ganon din mangyayari, okay? Have space for imperfection kasi nandyan yung excitement and also yung parang pagkapolish ng skills mo eh. Saka dito mo rin makikita kung sino yung mga nandyan sa life mo pag mahina ka o kaya pag nangangailangan ka, kung sino yung nandyan para sumuporta sa'yo at sino din yung hindi. So dito mo rin makikilala yung sarili. So sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na sa journey na ito, dapat daw matuto ka rin magpahinga, recharge this month, hanapan mo ng oras yung parang recreational for yourself. Magkaroon ka ng maraming oras para magkumuha ng lakas yan para sa susunod na araw meron ka pa rin enough energy. Sinasabihan ka rin ng spirit guides mo na magkaroon ka ng scheduling sa iyong mga ginagawa so that hindi ka ma-burn out at hindi ka rin mapagod ng sobra. Kasi kinakailangan ka ng laban na ito eh. Kung ano man itong gagawin mo, whether going abroad or going somewhere else or finding your swerte and luck on a different field, on a different endeavor and industry, ganyan. So sinasabi sa yung spirit guides mo, ang dami mong gagawin, ang dami mong kailangang asikasuhin. So now, i-reserve mo yung energy mo, i-allot mo sa tamang lugar, i-allot mo sa tamang panahon para hindi ka laging upos o di ka laging pagod na pagod, okay? For others, I'm seeing here, meron kang dinasal sa Diyos, meron kang hiniling sa Kanya. And it's all about your journey. Meron kang sinusubukan na path o pangarap o goal this time. I don't know why, pero parang merong pa-abroad ba? Meron bang lilipat ng ibang lugar o lilipat ng ibang trabaho? Someone is transferring from one place to the other or one endeavor to the other. And matagal mo itong hiniling kay God na parang, God, kailan ko po ba ito magagawa? Tama po ba itong desisyon ko? Ano po bang kakahinatnan ko sa lugar na yon? You're thinking of your katiwasayan sa pupuntahan mo. And this is deeply, deeply in your prayers. And I'm hearing, don't worry, don't worry, everything will be fine and it will be in your favor, okay? The Four of Swords being clarified by the Devil card. Ooh, sinasabi dito na alisin mo talaga sa isip mo yung pag-overthink, pati rin yung mga temptasyon. May mga temptasyon sa paligid mo na umuubos sa iyong lakas, energy, oras, panahon. Kaya hindi ka masyado nakapagpahinga. Hindi mo rin naiisip yung parang, okay, time naman to for myself. Kasi ang daming trigger sa paligid mo. Whether toxic people, toxic environment, toxic boss, ganyan. O kaya ang daming aberya sa mga bagay-bagay and you're thinking, paano ito, paano ito. So nagiging convoluted yung isip mo ng parang, kailangan ko to ayusin now. Kaya hindi ka makapagpahinga, hindi ka makapag-isip. So make sure that you cut your connections with other people na hindi na nakakatulong sa'yo o kaya sitwasyon na parang okay, ang dami ko kailangan gawin pero enough na yan. Hindi importante ito. Ang uunahin ko ngayon ay yung what matters for me para makalarga na tong bagay na iniisip ko at pinagkatrabahuhan ko. But for others, stop na daw overthinking. Ipagpasa Diyos mo yung mga bagay na worries mo, yung mga inaalala mo, ipagpasa Diyos mo at tanggalin mo sa isip mo yung overthinking, yung worries and stress. I know, ang hirap gawin, <laughs> di ba? Mga Gemini dyan, ang hirap tanggalin ng stress, ng worries, ng anxiety, ganyan. Pero pag nagdasal ka, gumagaan kasi yung pakiramdam mo. Kapag pinagpasa Diyos mo na at tinaas mo na sa Kanya, meron dyan nag-lift, di ba? Parang nag-lift yung balikat mo, yung shoulders mo, yung puso mo na parang, okay, I'm protected by God. I'm protected by the angels above and everything will be all right. Everything will go in my favor. Okay? In the area of your conflict and challenges, ngayong buwan na ito, April bonus, meron kang Eight of Swords. So, in your journey na ito, nakikita ko na parang medyo feeling mo, kaya ko ba? Kakayanin ko ba? Meron ba akong resources to do this? Pagdating ko ba doon sa aking destinasyon, sa aking ginagawang ito ng goal ko na to, enough ba yung knowledge ko, yung skills ko, yung talent ko, yung experiences ko ba ay sapat para kayanin ko yung challenges na dala ng mga goals na gusto kong kunin? Medyo ngayon iniisip mo na wala akong mahinga ng tulong, ako lang ba gagawa nito mag-isa? Lord, kakayanin ko ba? So now, nandun ka sa evaluation of can I do this and can I accomplish this by my own? Enough ba yung meron ako para makuha ko to? So, your spirit guides are telling you, laksan mo ang loob mo, magkaroon ka ng tibay ng loob, and tiwala sa sarili. Yan ang importante, tiwala sa sarili. And I'm telling you, kapag nakuha mo yon, yung taas ng confidence mo, yung self-esteem, kapag meron ka nun, you can conquer anything. Okay? The Eight of Swords being clarified by the Ten of Pentacles. Yes, your happiness for your family, for your future. So sinasabi dito na kung para kanino ko ba ito ginagawa? Para saan? Ano ang goal ko dito? Yes, halimbawa gusto mo mag-abroad and then natatakot ka kung kakayanin mo ba o kaya kung may pera ka ba para papunta doon. Yung bang trabaho, may mabait kaya akong boss. So parang in-overthink mo na less yung iyong skills, parang ganun. Parang iniisip mo na hindi ko ata kaya yun. Paano kaya? Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na lagi mong alalahanin kung para kanino at para saan mo siya ginagawa. Para sa stability ng family mo, pansuporta sa pamilya kung ikaw man ay may anak na, o para sa magulang mo na may edad na at gusto mo suportahan, o kaya kapatid na nag-aaral, o kaya may binubuo kang bahay, meron kang binabayaran na bagay, hinuhulugang lupa, hinuhulugan ng mga kotse, ganyan. O kaya gusto mo na magkaroon ng magandang retirement plan. So now is the right time for you to tell yourself, okay, tatapangan ko ang sarili ko, lalaksan ko ang loob ko, because ang bunga nito at para saan ito? For these people, for these endeavors. Lagi mong itatatak sa sarili mo yan para itong conflict na ito ay mawala. Okay? Para makaya mo lahat ng challenges at saka magkaroon ka ng belief sa iyong sarili. In the area to focus on this month, Gemini, is the Seven of Cups. Sinasabi dito na parang yung mga iniisip mo na options or ideas, matutupad lamang yan kapag ginawa mo siyang reality. Huwag mo hayaan na yung mga gusto mong matupad ay nasa isip lang. May kailangan ito ng action at yun ay mula sa'yo. Yung action na yan, especially here with the Chariot card na meron ka ng destinasyon na gustong puntahan eh. At ang dami mong naiisip na paraan para magawa yun. Ang dami mong mga gusto rin bilhin kapag nakuha mo na yung goal na to. Parang meron ka ng another destination once you finish this route, di ba? So this time, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides, teka, mag-focus ka muna dun sa una. Mag-focus ka muna dun sa gusto mong gawin and accomplish that first. Para hindi ka rin mabigla, hindi ka rin ma-overwhelm sa mga gusto mong gawin, sa mga gusto mong abutin. So your spirit guides are telling you, please, Gemini, mag-focus ka muna sa isa. Pagkatapos nun, isa naman para hindi ka rin mabigla at hindi ka rin parang pasan-pasan ko ang daigdig, Lord, ang dami-dami kong kailangan gawin. So sabi niya, mag-prioritize ka ng isa at dalhin mo siya sa iyong reality at tuparin mo siya. Okay? The Seven of Cups being clarified by the Eight of Wands. Yes, tamang-tama. Ang Eight of Wands is parang pagkakaroon ka ng laser focus sa bagay na gusto mo. Sinasabi rin dito na nasa tamang direksyon ka, Gemini. Kaya kahit ano daw piliin mo sa mga yan, kahit ano ang iyong i-prioritize sa mga plano mo, sa mga iniisip mo, your spirit guides are telling you, yan ang tamang direksyon. You're on the right path and focus on this. Walang patid, walang puknat, no distraction, and you will get that goal. Okay? Apakaganda ng area to focus on. Talagang huwag kang hihinto. Kung talagang yan ang gusto mo, mag-focus ka dyan at huwag kang half-hearted, yung parang urong-sulong. Ngayon, parang ang sigasig mo dyan, tapos bukas, ayaw mo na. Tapos sa isang araw, sigasig ka ulit. So, be consistent kung ano man tong gusto mong plano na matupad in your reality. And I'm seeing here good news. Nasa tamang direction ka and you will get that goal. Okay? In the area of what's coming in, ito ang darating sa buhay mo this month, April bonus, Gemini. You have the sun, kaligayahan, freedom. I'm seeing you having this enormous, enormous happiness sa puso mo na parang, yes, Lord, thank you, thank you. Kahit ang haba pa ng destinasyon ko, thank you kasi unti-unti ko na nakukuha yung gusto ko. Thank you kasi I have the freedom to do it. <coughs> Parang sinasabi dito na merong kalakasan. I'm seeing someone getting back their health. Ang taas ng energy mo this time. Parang, because, I don't know why, parang nakaraang linggo, buwan, medyo nagkasakit ka ba? O parang may humina sa'yo whether mental health mo, o yung kaisipan mo, or your physical health. Parang I'm seeing someone masakit ang tuhod o masakit ang kasukasuan. I don't know why, pero parang sa elbow and tuhod, ganyan. So now, parang unti-unti na bumabalik yung lakas mo. So, I'm telling you, ito paparating sa'yo ngayong buwan, kaligayahan. Getting what you want, happiness. I'm seeing you parang dancing outside and free. And you're thanking God for everything that you have. Merong optimism dito at saka gratefulness. So congratulations. The sun is being clarified by the Hermit card. Yes, ito ay katuparan ng mga matagal mong hiniling. Parang you're Nito mga nakaraang buwan o taon na din, parang you've prayed kay God na parang, "Lord, ano po ba ang direksyon ng buhay ko? Saan ba ako pupunta? Ano po bang dapat kong gawin? Ang dami ko na pong sinubukan trabaho, ang dami ko na pong ginawa. Pero bakit pa ulit-ulit na nangyayari po yung kahirapan o yung pagsahanap ko ng kaginhawaan sa buhay ko? And kayo na pong bahala." You searched within, you also ask yourself, ano ba talagang gusto ko? Saan ba ako pupunta? Ano ba talagang pangarap ko at goal ko? And then may dumating na endeavor sa'yo, which is this one. May parang pag-aksyon o pag-andar sa iyong life, sa iyong career, sa iyong kaperahan. And now the answers is here and you'll be very, very happy. This is a fruit of something na dinasal mo ng matagal na matagal na panahon. And you're gonna be parang telling yourself, "Thank you po Lord, tinupad niyo yung dasal ko." And hindi ka na mag-isa, I'm hearing, hindi ka na mag-isa this time. Kung dati parang walang sumusuporta sa'yo o walang magbibigay sa'yo ng kahit man lang yung malaking group support, eh, parang, "Uy, kaya mo yan, sige." Parang wala ka man nakikita ng ganun eh. Parang yung mga bagay sa life mo, ikaw ang trabaho mag-isa o ikaw ang palagi na lang sa'yo naka-assign at sa'yo nakapasa ng lahat. And now, may katuparan. Hindi ka na mag-isa, hindi ka na malungkot. Happiness will be there. And everything will go out smoothly from now on. Congratulations para sa'yo, Gemini. In the area of divine message, ito naman sabi sa'yo ng spirit guides mo, paalala nila kung ano man yung endeavor na papasukan mo at mapagtatagumpayan mo na makuha, lagi mo daw ilaan yung oras at atensyon mo para aralin yan. I'm thinking here na meron ka ng sinimulan na trabaho o passion project o negosyo. Something na pinagkakaabalahan mo now. And sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na huwag kang huminto sa pag-aaral tungkol dyan. Parang yun, nalalaman mo now ay hindi pa enough para magpatuloy ka dito. Parang kailangan pang linangin ang iyong passion, ang iyong talent o skill sa bagay na yan para sa mga susunod na buwan o taon, ay lalo mo pa siyang mapaikot at lalong umangat ang antas ng bagay na yan na tinatrabaho mo. Also, telling here na mag-focus ka daw, parang don't stray yung iyong mata. Dapat lagi ka daw nakatingin sa iyong blessing na ito na gusto mo makuha at tinatrabaho mo. And soon, nakukuha mo rin daw siya. Kasi sabi sa yung spirit guides mo na huwag mo daw pagdudahan. Huwag mo daw pagdudahan yung blessing na dumarating at saka yung goal mo. Kasi feeling ko talaga nasa journey ka and then you're thinking, kailan ko kaya ito makukuha? Pagod na pagod na ako. Wala pang bunga, wala pang resulta. Para sa akin pa ba to? Ano bang mali kong ginagawa? Paalala sa yung spirit guides mo na huwag mo na daw masyadong isipin yung mga parang aberya sa gilid. Lagi ka mag-focus sa goal. If this is really important to you, alam mo na para sa'yo to. Hindi ka hihinto to get this, okay? The Page of Pentacles being clarified by The Hierophant, yes, kailangan mo daw ng knowledge. Like kasi dito, pag-aralan mo siya, hindi pa enough yung nalalaman mo tungkol sa bagay na yan. So, you have to ask people, mentorship here with the Hierophant. Kailangan mo daw ng tao magtuturo sa'yo o magbibigay sa'yo additional info and advices, whether kumuha ka ng certificate o kaya training. I'm hearing training and the workshop. Kung kailangan mo ng workshop for a certain endeavor na tinatrabaho mo this time, or someone in your family or in your life na expert o may experience na sa industry na papasukin mo. Halimbawa, gusto mo magseaman. And then, ang alam mo lang, ngayon ka pa lang naman magsiseaman, hindi ba? At may mga alam ka na rin dahil nag-aral ka dyan, pag-seaman. Pero may mga bagay ka pa rin na wala sa tinuro nyo noon na kailangan, kailangan mong impormasyon. So, maghahanap ka ngayon ng mga dating seaman. Ayan. Yung pinsan ng nanay mo, may dating seaman nakakilala, yun, pwede mong tanongin, eh, kuya, ano bang mga dapat gawin, ganyan. So, marami kang malalaman na additional info mula sa isang industriya ang gusto mong pasukin na wala doon sa mga pinag-aralan mo na before. So now is the right time for you to level up your knowledge and find someone na makakatulong sa'yo moving forward, okay? In the area of your anchor being moving forward, pagpasok ng Mayo, you have the Five of Swords. Sinasabi dito na huwag ka na mag-focus sa kaba, sa nega, sa, alam mo yun, yung parang mga konting drama, konting conflict, tapos wala na, pupuno na yun ang utak mo. Hindi ka na makaka-function mamaya o bukas. Feeling mo, sobrang laking problema na to na hindi ka na mag-enjoy, ganyan. O kaya, laking aberya nito, paano to, paano to. Super stressed ka na, super anxious ka na, hindi mo na nakita na parang, ay, kaya mo namang solusyonan yan, madali lang yan, huwag mo masyadong dibdibin. Kaya to. Tapos parang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na mag-focus ka sa kaligayahan, sa excitement mo. Find new ways, be optimistic daw sa approach. I'm seeing here na yung mga dating drama, dating conflict, ibaon mo na sa limot yon and always start new. Huwag ka daw lagi makipag-engage sa mga verbal na away o gusot o diskurso na magpapalagay sa'yo sa alanganin. That's what I'm very hearing here, na huwag ka daw gagawa ng isang bagay na magpapahinto sa laban mo sa journey na ito. Lagi kang matutong makisama. Lagi kang aralin mo muna yung sasabihin mo at gagawin mo bago ka kumilos so that masecure ang future, masecure itong goal na ito, and make sure that you always bite your tongue, <laughs> Gemini. Huwag ka lagi papatol at huwag ka lagi magkasalita na baka ma-misinterpret ka at baka ma-jeopardize itong goal na ito, okay? And also, ang pinaka-overall paalala sa'yo ng Five of Swords is enjoy the journey. Enjoy. Yung mga maliliit na bagay na conflict, huwag mo nang bigyan ng pansin and always be happy. And celebrate your wins. Importante. Celebrate your wins, whether maliit man yan, malaki, bawat step i-celebrate mo yan. Kasi ang sarap ikwento ng isang tagumpay na may mahaba kang pinagdaanan at talaga napagtagumpayan mo isa-isa yan. So make sure that you are joyous, celebrating And appreciating every journey and every win in your life. The Five of Swords being clarified by the Six of Wands, victory. Yes, mag-focus ka sa iyong sarili, sa iyong mga panalo, sa iyong mga tagumpay, kahit gaano kaliit, kahit gaano kalaki, ang tagumpay ay tagumpay. And I'm seeing here talaga na para sa'yo to. Pinagdasal mo, para sa'yo. Pag tinanggal mo na tong mga hiya-hiya at saka takot, para sa'yo ang tagumpay. Actionan mo na tong bagay na iniisip mo, nasa right direction ka, diretso ka sa tagumpay. You're very happy, very joyous, and alam mo na yung gagawin mo sa buhay mo, and you're very appreciative of your life right now. Ending mo, victory. You're focused on this endeavor at hindi ka nawaglit. You ask for additional knowledge in your life. Para sa goal mo na ito, tignan mo ang ending mo, tagumpay with a Six of Wands. So congratulations, Gemini. Let's have additional messages from the divine. We have grounding. Go deep, explore your roots. Like I said here, ang dami mong kailangang i-cultivate para makuha mo yung, like I said here, oh, para saan ba, para kanino? That's your grounding. Hanapin mo yung pinakaugat ko bakit mo ito ginagawa. And then also, from there, kapag alam mo na, para sa nanay ko to, para sa tatay ko to, para sa mga anak ko to. Kaya gagawin mo, tatapangan mo at makukuha mo siya yung victory. Your goal is here, okay? Another message from the angels above, we have 911. Courage. Oh, like I've said, courage, tapang, tapangan mo ang iyong sarili. A doorway has opened for you, and while apprehension may be felt, allow courage to flow in as you put your best foot forward. You are being encouraged to let curiosity lead you and know that the divine has your back. O, di ba? Maging curious ka daw, mag-aral ka pa. Aralin mo pa siya at kahit anong hirap o kahit anong hindi ka sigurado, alam mo at saka lagi mo isipin na sa likod mo ang mga spirit guides mo at ang Diyos para lagi kang tulungan at gabayan. Ito ang iyong affirmation, Gemini, I allow courage to prevail as curiosity leads me through new doors. Yes, always be curious. Tapangan mo ang sarili mo and you will get it. Daig pa ng masipag ang matalino. Is that the right term? Parang ikaw, kung talagang masigasig at alam mong gagawin mo, daig mo pa yung mga magagaling dyan, yung mga nakadiploma dyan, di ba? So, you are protected. Everything is going in your favor. Congratulations, congratulations sa iyo, Gemini. That is your April bonus reading. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those na hindi nag-i-skip ng ads. And also sa mga nagdo-donate, maraming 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 salamat po sa iyong generosity and kindness sa ating channel. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.